Hello, magandang araw po sa mga ka-Shih Tzu natin. So, naisipan ko lang bigla gumawa ng video at gusto kong pag-usapan natin may kinalaman sa balat at balahibo ng mga Shih Tzu natin. So, papaano ba natin mamimaintain yung kalusugan ng kanilang balat at balahibo? So, lalo-lalo na sa mga first time pa lang na mag-aalaga ng Shih Tzu. So, pag sinabing Shih Tzu, asahan ninyo yung mahabang balahibo dyan. So, kaya kailangan po ng maingat na pangangalaga dyan para ma-maintain po natin yung magandang balahibo at balat. So, paano ba natin gagawin yan? Doon sa mga ka-Shih Tzu natin. Hindi natin kailangan ng mamahaling shampoo para gumanda ang balat at balahibo nila. So, may mga simpleng bagay lang tayong gagawin at kapag ginawa natin yon, ma-maintain natin yung magandang balat at balahibo nila. Araw-araw, yung mga Shih Tzu ko na yan, chinecheck ko yung kanilang mata, mukha sa umaga. Pag may nakita po kayong kahit anong dumi sa mukha, linisin nyo na agad. Kung meron kayong special wipes na pwedeng gamitin, mas okay. Punasan ninyo. Pero kung wala naman, gamit lang po kayo ng maligamgam na tubig na may konting asin at bulak, panlinis nyo. Ganito po ang linis, mula dito, pababa, pag ganun yan. Huwag pa ganun ha, huwag pa kuskus. So, yun, may panlinis na kayo ng mata. Pati yung labi po, sama nyo, punasan nyo na rin. Kasi kasama yung sa balat eh. So, araw-araw yan yung mga aso ko na yan. Chinecheck ko. Yan. Kasi kapag pinabayaan mo yan, minsan sa isang iglap lang, may problema na kagad yung mata. Ngayon, kung gusto niyo naman magpahaba po ng buhok ng mga aso ninyo, ang gawin niyo po, bumili kayo ng angkop na brush o suklay para sa Shih Tzu ninyo. Kasi meron akong may nakita ko sa meron ako ibang nakita na suklay pantao pinangsusuklay. Pero mas maganda po gumamit tayo ng angkop na brush sa mga Shih Tzu natin. At kung gusto ninyo pahabain, hindi lang isang beses ninyo susuklay sa isang araw yan, o hindi lang dalawa. So maya't maya nyo po susuklayin yan regular. Pag nakita nyo buhol, suklay ka agad. Yan po yung mga pwede ninyong gawin. At syempre, kahit anong suklay natin, kung walang ligo, diba, dugyot pa rin. So kailangan po natin na paliguan sila, hindi araw-araw kasi maraming yung kapitbahay ko to, sinabihan ko na hindi magandang paliguan yung Shih Tzu araw-araw, pero gusto niya daw malinis eh, hindi naman natin makorek. So, Wag po araw-araw, magda-dry po yung balat nila. Kung sobrang init ng panahon, pwede po siguro, lalo na kung mainit sa lugar ninyo, baka pwedeng dalawang beses sa isang linggo yon. Pero kung hindi naman, okay na po yung isang beses sa isang linggo. Pero kung masipag kayo at mahaba talaga ang buhok ng Shih Tzu ninyo, dalawang beses sa isang linggo para hindi naman kayo masyadong mapagod. Pero dito sa mga Shih Tzu ko, kasi may iksi lang ang buhok nila, minsan po dalawang beses sa isang linggo kung magpaligo, minsan 3 linggo. Yan, medyo matumal kasi ang dami nila eh. Yan. So, tutulog sila. Ngayon, kung hindi nyo po kayang gawin yan, kung malikot ang Shih Tzu nyo, hindi nyo magawa yung mga ina-advise ko sa inyo, pwede nyo dalhin na lang sa groomer. Tapos magtanong po kayo sa groomer ninyo ng kung humingi kayo ng advice kasi matuturuan nila kayo na kung ano yung pwede ninyong gawin kapag nasa bahay kayo. Yan. At lahat po ng mga sinabi ko, mababaliwala po yun kung hindi rin maganda o hindi rin po healthy yung pinapakain natin sa mga aso natin. So, malaking bagay po ang o malaki, malaki po ang epekto ng pagkain sa kung anong buhok ang itutubo nila. Pag kulang sa sustansya, hindi rin maganda ang buhok. Pero kapag maganda ang balahibo, o ibig sabihin, kung maganda ang pagkain, maganda ang balahibo. Kaya nga pag bumibili ka ng Shih Tzu, kapag nakita mo magandang balahibo, nasasabi kagad natin, ah, malusog to. So nakikita sa balahibo. So pumili po kayo ng angkop na dog food para sa mga Shih Tzu ninyo. Kasi baka mamaya allergy yung Shih Tzu ninyo doon sa pagkain na binibigay ninyo, kaya pangit ang balahibo niya. So mas maganda po angkop na nutrisyon o maibigay niyo ang tamang nutrisyon sa mga Shih Tzu ninyo. At dapat yung mga alaga natin, meron yang access sa tubig. Anytime na gusto nila uminom, may tubig. Kasi yung ibang mga pet owner nakikita ko, sa tuwing magpapakain lang sila, saka lang sila nagbibigay ng tubig. Iba paano yung mga time na nauuhaw yung kanilang mga fur babies. Wala silang access sa tubig. Kumbaga, nakikita mo, pumapasok sa CR, doon umiinom kasi uhaw na uhaw na. Mas maganda po na meron silang access na inumin. Anytime nilang gusto uminom, may tubig po silang na nakalaan o nakalagay doon sa kanilang mga kulungan, or kung nakawala naman, meron kayong tubigan para sa kanila talaga. At ang pinaka-importante sa lahat, hindi naman kasi lahat ng problema sa buhok eh madadaan sa mga home remedy.
Mas maganda po na kapag meron kayong hindi naiintindihan o parang bago-bago sa inyong problema na ito, dalhin niyo po sa vet. Kasi sa vet, mas expert sila kaysa kanino mang nag-a-advise. So, dalhin niyo po sa vet ninyo. Minsan, kailangan na pala turukan yan eh, kasi may mga senaryo ako noon na yung Shih Tzu namin, eh, kailangan pala turukan ng para sa pamumula at para sa pangangati. Yan, kasi kamot na siya ng kamot. So, wag po kayong mag-alinlangan na dalhin sa vet. Mas maganda kung regular ninyong dinadala. So, ayun lang. Sana may natutunan kayo. Thank you.